Magandang araw na muli mga boss. Dito na ako sa highway nag-check up. Kasi nga lumalabas lang ang ingay nito kapag medyo matagal na yung takbo. Pag lumiko ng kaliwa or kanan may umiingay, pakinggan nyo.
Sagad. Ge! Ge! Up!
Narinig nyo mga boss, ano? Di ba ang lakas ng ingay niya kapag inililiko yung manibela, kaliwa man or kanan? Actually, pinacheck na ito ng may-ari at nang madiagnose nung gagawa, yung buong steering daw ang kailangan palitan. Kaya nagulat yung may-ari kasi nakapanood siya ng video ko na parang ganito rin daw yung ingay o tunog. Eh, hindi ko naman daw pinalitan, kundi ang ginawa ko lang is nilagyan ko ng grasa. Kaya ang ginawa ng may-ari, dahil alam niya naman na mahal yung parts na bibilhin, iniatras niya muna yung pagpapagawa. At ito nga, after ako mahagilap nitong customer, ito, chinecheck ko na ngayon yung sasakyan niya. Sa diagnose ko, yung pagtigas ng manibela, pwede yan sa steering shaft. Pero itong pinanggagalingan ng malakas na langitngit kapag nililiko yung manibela, pwede yan sa ano, sa rack end at sa rack and pinion niya. Partial lang muna mga boss yung isasuggest ko na problema nitong sasakyan kasi nga kilala nyo naman ako, hindi naman ako pangahas kung humatol. Gusto ko kapag humatol ako, yun talagang sigurado ako. For the meantime, eh, kwan lang muna, partial lang muna yung sinasabi ko sa inyo na problema nito na pwede kong gawin. Pero sisiguraduhin ko naman sa inyo na walang palitang mangyayari ng steering assembly dito. Sa akin kasi mga ganitong problema, hindi naman major yan eh. Minsan nga, di ba, may video akong ginawa, W D forty lang, nawala na yung ingay. O kaya yung maliit lang na parts, napalitan ko, nawala na yung ingay. Dito pwedeng malagyan ko lang ito ng grasa, mawala na rin ang ingay nito. Or kung palitan ko man yung rack end o kaya yung tie rod, hindi naman siya ganun kamahal. At dahil nga marami akong schedule mga boss, next week ko pa ito magagawa. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana wag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!